Ano yung ginagawa niyo dito?
Uy, teka lang, kung wala, di kami.
Hindi, may sadya yung kapatid ko.
Mga yung mga ano dyan.
Ina mo sino to? <laughs> Kina!
Ito ba yun, ya?
Gagi sino si Adan? Gagi.
Hoy, ikaw! Angas din ng mukha. Patingin niya.
Ulo, ulo. O bakit?
Mukha ba to?
Ulo. Nakasar ka ba? Kingina, kamukha mo nga si Aura Brigeli. Ano ba ako?
Ayos lang. Eh, kamukha mo kayo papa ko eh.
Ulo, ulo, teka lang, teka lang.
Lo.
Sige.
Ikaw yung dahilan bakit naba ka dito eh.
Lo, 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 lo.
Mas madami ba sa puno eh.
Hoy!
Hindi ako napatol sa babae mo kang lalaki. Basketball na lang ko, marunong ba? Bronny James naman pangalan yun eh.
O sige, papalagan kita.
Pag umabot na ng 5K reacts, lalabanan ko to si Bronny James.
Tara na, tara na.
Guys, 5K reacts, magwa 1v1 kami ni Bronny James up to 10. Pag nanalo ako, ano, naka-play na yan?
Oh, tara.
Okay na, naka-play na. Teka lang, guys, kingina, napagtanto ko, mali pinagagawa ko eh. Pumaldo na kasi ako ngayon. Di ba nung nakaraan kinuha ko yung tip box nila, ba? Babalik ko ngayon, dodoblehin ko. Tara ngayon.
Oh, tara, sasama na kita.
Kaya na kasi, gipit ako nung mga panahon na yun eh. Walang-wala ako. Siyempre, isipin mo, wala kang malapitan. Wala ka pa dito nun. Ba, ang hirap, di ba?
Pero wag mo nang uulitin yan, ha.
Wala, hindi na. Siyempre, natalo kasi ako nung nakaraan eh.
Oh, sige.
Pero okay na yun. Gcash ko na lang sa kanya. Bali, yung nairam ko sa'yo, balik ko na lang sa'yo mamaya.
Oo.
Kapag ano, okay na no. What?
Tama lang yung naisip mo.
Sakto nandito siya.
Ito yung ginagawa niyo dito?
Joshua. Uy, teka lang, kung wala, di kami.
Hindi, may sadya yung kapatid ko.
Mga yung mga ano dyan, baka mamaya malilikot kamay nito.
Uy!
Itong kapatid mo kupal na to, kinuha yung Aerox ni Big Boy.
May sadya kapatid ko dito.
Uy, hindi, teka lang, wala akong ano dyan. G, babalik na namin yung tip box. Ano, magkano ba yun? Magkano nasa ilan libo ba yun?
Mga nasa ano na yun, 5K pataas na yun.
5K. Sige, G, ano na lang ito sa...
Asan yung ano?
Hindi, so, i-Gcash ko na lang sa'yo 10,000. Dito ba? Dito ko ba isi-send?
O dyan mo isisend mo na ngayon.
Mm.
Baka meron ka namang ano dyan.
Bro, pasok. Ano?
Baka meron ka namang ice... Ina mo sino to? <laughs> Kina!
Ito ba yun, ya?
Sino yan?
Yung ano na dito?
Kamay niyan, tandaan mo yung mukha niyan ha.
Uy, nakakakina. Gagi sino si Adan? Gagi.
Hoy, ikaw!
Oh,
Mahuli pa kita pumasok dito magnanakaw na ako. Jujumbagin ko talaga ulo mo.
uy, Jojo, bakit? Kina tapang ito, ha?
Tingnan mo! Angas din ng mukha. Patingin niya.
Ulo, ulo. O bakit?
Mukha ba to?
Ulo.
Dito nga,
Uy, wag mong
Yun ang lakas mo ano nito.
huwag mo hawakan, huwag mo
ginaganyan yung kapatid ko.
Ano tawag niyo dito?
hawakan, huwag mo hawakan, huwag mo hawakan.
Bronny James?
Magkapatid pala kayo?
Hoy, Rodan. Rodan pangalan niyan.
Rudan.
Oo, kuya ako niyan.
Rudan, kina.
Ba't parang mukha kayong parehas lalaki?
Nakasar ka ba? Kingina, kamukha mo nga si Aura Brigeli.
O bakit?
O bakit?
Ayos lang.
Nagano ba ako?
Eh, kamukha mo kayong papa ko eh.
Oh,
Kung ako
Oh.
kamukha mo pala papa niya eh.
papo, kingina mo, di ako papayag.
Oh.
Ano, kamukha kita
Wala
Kamukha mo pala.
eh.
kaming ganyan tatay. Tingnan mo itsura mo.
Kaya nga.
Oh, tignan mo. Tignan mo nga din yung itsura mo, nakikisali ko, hindi naman kita Siguro talaga kayong dalawa.
Lo.
Naman kayo dito.
Kingina.
Matik yan. Malikot kamay niyan eh.
Babalik kami ng pera.
Alam ko na.
Kaya, gusto
Ulo,
Malikot kamay niyan.
niyo
Sige!
ulo, teka lang, teka lang.
Lo.
ko dalawa?
Sige!
Ikaw yung dahilan bakit naba ka dito eh.
Lo, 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 lo.
Mas madami kaysa sa puno eh. O bakit?
Uy!
Totoo naman oh.
Angas mo din ano! Tignan mo nga yung itsura mo!
Ugo.
Hoy, pumunta kami dito para ibalik yung
Tapang na ito eh. No?
Hoy!
pera, ha?
Ay,
Hindi para
Ikaw, kupal ka.
ibalik niyo yung pera!
manggulo.
Wait lang, pagtatanggol lang kita, kupal ka kung ba't bumabahay, hindi dahil sa kanila. Ba't sinisisi mo sila?
Uy, di dahil sa kanila. Uy, tingnan niya. Ako inilalait, kamukha ka daw tatay niya.
Sabi ko mukha ka...
Mukha ano ito?
O bakit?
Ba't ba Bronny James tawag niyo dyan?
Tara na.
Doon ka na nga, baka...
<laughs> Hello.
Kita na to eh.
Tapang mo ah.
O talaga, bakit?
Ano ah, king ina,
Tara na, tara na, tara na.
Bakit? O sige, gusto mo dyan, bagay kita?
mayabang ka. Hindi.
Hoy, huwag mong
Ano, may
O.
inaano kapatid ko.
nayama, wag na kasi kayo sumagot.
Teka, di ako napatol sa ano, babae mo kang lalaki. Ano, basketball na lang ko, marunong ba? Bronny James naman pangalan yun eh.
O sige, papalagan kita. Basta pagkatalo kita, tingnan mo, huwag ka nang pupunta dito ha.
Marunong mag-basketball? Marunong mag-basketball?
Brad, oh, di ba?
Oo.
<laughs> Tingnan, mukha pala hindi na marunong eh. Guys, eto ah, pag umabot na ng 5K reacts, nalabanan ko to si Bronny James.
Tara na, tara na.
Inaasar ako eh, tano, kamukha ko daw tatay niya. Di mo pa.
Kahit anong larangan, pwede to, boxing.
Umalis na kayo, doon na kayo. I-gcash na lang yung pera.
Kahit walang gloves, papalag to. O ano?
Di ko lang guys, di ako ano dyan, kaya na, di ako napatol sa babae.
Ano? Sige na, umalis na kayo, malilikot kamay niyo eh.
Ano malilikot?
Guys,
Magbabalik nga kami ng pera eh.
O, di balik nyo na.
oo nga, send ko yung Gcash number mo ah. Ano mo sa akin ah.
Oo, sige.
Hoy, Bronny.
Gogi si Boki na.
Huwag ka na maging babae.
Guys, 5K reacts, magwa 1v1 kami ni Bronny James up to 10. Pag nanalo ako, bahala na.